For today's video, papakita ko sa inyo kung paano magkapon. Kasi marami pa rin tayong followers na nagtatanong kung paano daw magkapon kahit na paulit-ulit na ginagawa natin. At saka marami tayong kasamahan na gumagawa ng video kung paano magkapon. Marami pa rin tayong followers na gustong makita kung paano magkapon. Sa mga baguhan, sa mga nagsisimula pa lang magtanim ng luya na nagtatanong kung paano magkapon ng luya. So ayan, papakita natin. Ito yung tinanim natin na binhi noon. Ayan. Tapos, gagano lang natin yan, ganyan. Mm. Ganyan. Ayan yung pinagputulan. Ito yung puno niya. Yan yung maiwan. Ito, huhugasan natin yan, ibibinta natin. Small size. Tapos, ito naman, tatakpan natin yan, ganyan. So, lipat tayo sa kabila. Ganyan. Bali, ganyan lang yan. Hmm. Tapos tatakpan na ganyan. Yan. Hmm. Ito, talagang sinadya natin na small size nung tinanim natin. Yan, kung mapapansin nyo, makakatabi yan, pare-parehas yung laki. Buo-buo po yan, malaki yan noon. Yan, bago natin siya tinanim, biniyak-biyak natin yan para maluwang yung tatanman ng isang piraso. Kasi pag ibuo natin yan, yung big size, isang puno lang yung maitatanim natin. Hindi kagaya pag biyak-biyakin natin yan, para isang puno ay isang binhi, isang puno, dalawa. Kung nagpaparami tayo ng luya. Pero pag marami tayong binhi, marami tayong luya, okay lang na ibuo natin. Pero pag ang purpose, yung matagal kong sinasabi na pag ang purpose natin ay magparami, pwede natin siyang biyak-biyakin. At least yung ganito, o kaya ganito. Para meron tayong maibenta. Kasi pag sobrang maliit yung ganyan, taninim natin yan, pag in, uh, ito yung kapunin natin, maliit yan. Pag mura ang luya, walang halaga to. At least yung ganito, kahit mababa yung luya, meron itong halaga. Baka nagtataka kayo kung bakit mayroon akong hawak na ganito. Ito ay ano, ginawa kong ano lang to, bali sanga ng kahoy. Hindi ito bakal. Mas maganda kasi pag yung mga kahoy yung gawin natin pang ganun para makontrol natin. Pero ito masyadong mahaba, pwedeng, pwedeng ano, pwedeng mas mababa konti, depende yung gusto natin gawin. Kasi pag direct yung kamay na iganon natin, pwede naman yung kamay ganon. Kaso pag maluwang yung ating kakapunin, masakit sa kuko. Mas maganda pa rin meron tayong ganito.
Ito yung mga ibang nakapon natin. Iipunin natin yan. Ito ang kagandahan pag yung luya natin ay kinakapon natin. Kasi after two months, mag-harvest tayo. Tapos after seven months, mag-harvest ulit tayo. Bali two times tayo mag-harvest pag kinakapon natin ang tanim nating luya. Mas magandang ano, yung mga kagaya natin, mga kagaya naming nagtatanim ng luya, lalo dyan sa parte ng south. Kasi maraming nagbabas sa amin. Kasi nagpapagod daw kami. Ba't daw namin kinakapon ang tanim naming luya? E paano kung maluwang? Pang, pag sampung hektarya daw. So ilang buwan daw bago matapos yun. So, para sa amin naman, yung karanasan namin, mas maganda pa rin yung nagkakapon kami. Kasi uh, dalawang beses kami mag-harvest. Sa unang harvest pa lang, yung kapon, nabawi na namin yung gastos namin. Hindi man namin mabawi, at least konti lang. Kaya mas maganda ang ano ko sa mga kapwa ko nagtatanim ng luya, mas magandang subukan nyo rin. Halimbawa, magtanim kayo ng isang libong kilo. Magbase tayo sa kilo, hindi sa kaban. Yung isang libong kilo, itanim mo dun sa isang area. Yung isang libo, itanim mo dun sa isang area. Subukan mong huwag kapunin yung isa, liitin, uh, pira-pirasuhin mo, liliitin mo yung ganun na itsura, ganun. Tapos, yung kakapunin mo naman, at least yung ganito. Uh, pag i-compare ninyo yung kita nyo doon sa isang libong kilo na magkakapon kayo at compare doon sa isang libong kilo na hindi nyo kakapunin na ganito yung gusto nyong tanim. Subukan nyo kung saan kayo kikita. Mas kikita pa rin kayo ng konti o malaki doon sa magkakapon kayo compare doon sa hindi kayo magkapon. Yun po ay naranasan namin po yan kasi ginagawa din po namin yan noon. Kaya advice ko lang sa inyo, mas magandang subukan nyo para malaman nyo rin. Pero kung ayaw nyo, walang problema. At least sinishare namin yung karanasan namin para makatulong din kami sa mga kapwa farmers na nagtatanim at saka sa mga nagba, uh, mga baguhan pa lang kung paano magtanim, kung paano magkapon, at kung ano daw yung mga diskarte para hindi matamaan. So yun lang po, maraming salamat.